Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos manahimik ng ilang buwan ay muli na namang nagparamdam ang dating congressman na naging pangunahing suspect sa paglikida kay Mayor Degamo. Bumanat na naman sa social media si dating congressman Arnie Teves patungkol sa nangyayaring bangayan ng Marcos at Duterte, pati na rin sa pinag-aawayan ng Senado at Kamara na People's Initiative o PI.
Kumusta mga palangga? Ha? It's been a very long time. Ang tagal kong nanahimik. Pareho lang kami ni Boss Pulong, matagal na nahimik. Pero ngayon, pinipilit nyo kaming magsalita. <clears throat> Nagsasalita ako ngayon because meron akong gustong ilabas na mensahe. We Negrosanons are not for sale. Kung meron man dyan sa Negros na nabayaran na, nakabaligya na mo, nabenta na yung pirma nyo, pwede bawiin nyo or mag-execute kayo ng affidavit na nabayaran kayo. Huwag natin ibenta ang ating pirma para sa PI na para lang sa kanilang sariling kapakanan. <clears throat> Para sa mga nagpapatakbo dyan, mga nasa gobyerno natin, sobra na ang inyong pang-aapi sa mga hindi sumasang-ayon sa inyong mga gawain. Sobra na.
Pumanig si Arnie Teves sa mga Duterte at nagpasaring pa sa nakaupong presidente.
I support the stand of the Dutertes. Tama ang sinabi ni Mayor Baste na tamad ka, wala kang malasakit, kung wala kang plano sa ating bayan, mag-resign ka na lang. Tama rin si Boss Pulong na tinitira siya. In-example niya pa ako. Balak yung gawin sa kanya yung ginawa niyo sa akin. Ewan ko lang kung kaya niyo. Siyempre, ako ordinaryong tao, si Boss Pulong ibang klaseng tao yan.
Pero sobra na.
Sumang-ayon rin si Arnie Teves sa isyong pulburon na ibinibira ni dating Pangulong Duterte kay BBM. Kung si FPRRD ay hindi nagbigay ng pangalan kung sino umano ang nagsusupply sa Pangulo, itong si Arnie Teves ay walang prenong isiniwalat at nilaglag ang pangalan ng taong supplier umano ng presidente.
Tama rin yung sinabi ni PRRD na dati gumagamit, ngayon gumagamit pa rin. Kung si PRRD may intel, ako rin may intel. Alam ko yung katotohanan. Di ba? Naalala nyo, binanggit ko yung supplier si Bibot Nolan. Huwag natin kalimutan yun. Dati, nung ako pa lang nagsasalita, baka wala pang naniniwala. Ngayon, si PRRD na nagsasalita.
Katulad ng panawagan ni FPRRD sa military at pulis, ay nanawagan din si Arnie Teves.
Sa mga militar at pulis, ako ay nananawagan din sa inyo. Obligasyon nyo, katulad ng sabi ni PRRD kagabi, na tulungan ang taong bayan at panindigan ang ating bahay or konstitusyon. Unang-una, hiling ko sa inyo, hulihin nyo ang mga adik, lalo na ang mga nagbebenta ng droga. At kung pwede, please, pakiunahin yung nasa gobyerno na gumagamit ng cocaine.
Sa sitwasyong kinapapasukan ngayon ni dating Congressman Arnie Teves ay malayong susuportahan ito ng mga Duterte dahil sa hindi makakatulong sa kanila ang estado ngayon ni Kong Arnie na isang wanted ng batas. At ayon sa huling balita noon ay inaayos ng DOJ ang kasunduan sa Timor-Leste kung saan ito pinapaniwala ang nagtatago. Sa oras na maayos na umano ng DOJ ay kanilang ipapaaresto si Kong Arnie para umano ibalik sa Pilipinas para harapin ang kanyang kaso. Ang tanong, kapag matapos na ang termino ni BBM at hindi pa rin nila magawang mapa-extradite si Kong Arnie at mapalitan na ang tao sa DOJ na para kay Kong Arnie, ay talagang idinidiin siya. Posible kayang uuwi na ito ng bansa para harapin ang ikinaso sa kanya?
Meron din akong matagal nang iniisip na tanong. Di ba kung may tao na may kasalanan or may nagawang kasalanan, nirereklamo natin sa pulis, nirereklamo natin sa barangay, nirereklamo natin sa korte.
Ang tanong ko, saan pwede magreklamo ang isang Pilipino kung ang kanilang leader ay gumagamit ng droga? Adik ang leader nyo, saan ka magrereklamo? Pwede ka ba magreklamo sa korte? Pwede ka ba magreklamo sa barangay? Di ba? Kailangan ko ng mga sagot. Kailangan natin ng mga sagot nito.
Samantala, dahil sa eksena na nangyayari ngayon sa ating bansa ay maraming personalidad at politiko ang nadadamay sa hidwaan ng Marcos at Duterte. Isa si Senador Bato sa hininga ng pahayag kaugnay sa naging pasabog ng Pangulo na si BBM raw ay nasa listahan ng PDEA noong siya'y mayor pa. Ito ang tila pag-iwas ni Bato sa isyu para hindi maipit.
Sinabi ni President Duterte na nasa watchlist daw si PBBM.
Na
Totoo po ba yun nung time nyo?
Sa PDEA list, sir, daw.
PDEA list?
Eh, sinabi man niya, di ba? When I was the mayor of Davao City. So, mayor siya, ako yung city director. Wala man ko pakialam sa ibang tao sa ibang bansa, sa ibang lugar. Ang concern ko lang yung Davao City.
But during
So, hindi ko alam yun.
the time when you were PNP chief, nasa PDEA list ba, sir, si PBBM? List of drug?
No idea ko, no idea. No idea.
Wala.
Hindi ko sinabing hindi ko nakita, basta hindi ko alam din. Kung PDEA list yan, PDEA ang tanungin nyo, hindi ako.
Pero PNP, sir, as far as you're concerned as PNP chief,
Kaya sabi nga PDEA list. So PDEA list, doon kayo sa PDEA magtanong. Huwag sa PNP. Di ba? Oh.
pero about drugs na PNP ang nakakaalam, is there any list na kasama si Pangulo?
Ako wala ko alam. Wala ko alam dyan. Basta ang concern lang ako sa PNP. Hindi ako concern sa PDEA.
Kung may kakampi ang mga Duterte, meron ding tagabira umano ang mga Dilawan na siyang nagpalabas ng sekretong tinatago umano ng dating Pangulo. Ito ay ang dati umanong birador ng DDS na siyang bumaliktad at bumabanat ngayon sa dating presidente. Ito ay ang dating pulis sa Davao na si Lascañas. Ito ang kanyang panawagan kay BBM at hamon sa dating presidente na si Rodrigo Roa Duterte.
Well, panawagan ko po sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mag-ingat po at huwag po magkumpiyansa talaga sa halimaw ng Davao na si Rodrigo Roa Duterte at yan, allegedly Vice President Sara Tambaloslos Duterte. Mga traidor po itong mga ito at hinahamon ko at hinahamon ko sila palagi. Lumabas ka, magsalita ka, harapin mo ang kaso sa International Criminal Court.
Kung totoo kayo na para kayo sa taong bayan ng Davao City. At panawagan ko kay Ferdinand Marcos Jr., huwag magtiwala talaga itong gonggong na si Rodrigo Roa Duterte.
Kahit gaano kagulo ang inabot ng patutsadahan ng magkabilang panig ay naniniwala pa rin ang Pangulo na solido at maganda ang kanilang relasyon sa trabaho ng kanyang vice-presidente. Pinatunayan ito nang maglabas ng isang video ang vice-presidente at pinasalamatan ng Pangulong BBM sa tiwalang ibinigay sa kanya. Kanya ring binigyan ng komento ang naging pananaw at opinyon ng kanyang ama at mga kapatid.
Mga kababayan, Assalamualaikum. Taus-puso po akong nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang patuloy na tiwala at kumpiyansa sa akin bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon. Mahalaga ang kanyang pagkilala sa papel ng lahat ng bumubuo ng Department of Education sa pagsulong ng 8-point socio-economic agenda ng Marcos Administration para sa isang bagong Pilipinas. Nagpapasalamat din ako kay Apo BBM sa kanyang paggalang sa aking mga paninindigan. Katulad na lang ng aking pagtutol sa pera kapalit ang pirma sa People's Initiative. Dahil insulto ito sa kahirapan ng ating mga mamamayan at paglabag sa kanilang karapatang magpasya ng malaya. At sa halip na charter change, lutasin muna natin ang kahirapan, mataas na presyo ng bilihin, kawalan ng trabaho at hanap buhay, seguridad at marami pang ibang issue na pasan-pasan ng mga Pilipino. Ang paggalang ay isang natatanging asal na ipinakita ng Pangulo sa ating lahat, kung kaya't galangin din sana natin ang opinyon at paniniwala ng ibang tao, kasama na ang ating mga kamag-anak. May respeto ako sa mga pananaw at opinyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pati na ng aking mga kapatid. Ngunit katulad ng posisyon ko sa maraming mga issue, hindi kailangan na sumasang-ayon ako sa lahat ng mga ito. Pinalaki ako ng aking mga magulang na may pagpapahalaga sa malayang pag-iisip at pagpapasya. Para sa akin, laging nangunguna ang katapatan ko sa paglilingkod sa bayan. Uunahin ko ang edukasyon ng ating kabataan at kapayapaan ng bayan. Uunahin ko ang Pilipinas. Shukran.
Saan kaya tutungo ang bangayan ng dating Pangulo at kasalukuyang nakaupong presidenteng si BBM? Ikaw, may naiisip ka na bang pwedeng mangyari kapag magpatuloy pa ang bangayang ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.